Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 9:05 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:30 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo, umiwas ka sa kulay pula at sa player na mahilig magsalita ng kabastusan at siya ang magbibigay sa iyo ng kamalasan. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw. Sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:15 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikakatalo na 50 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo, umiwas ka sa kulay gold dahil pwede kang matalo kagad.
Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 2:45 ng hapon may ikatatalo na 44 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo, umiwas ka sa kulay silver, at sa player na laging masaya dahil kukuha sa iyo ng oras na buenas. Cancer. Mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:50 ng umaga, may ikatatalo na 42 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:30 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga, may ikatatalo na 55 minutong negatibo, umiwas ka sa kulay pula dahil magdadala sa iyo ng kamalasan para matalo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:45 ng umaga, may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10 ng gabi, may ikatatalo na 50 minutong negatibo. Huwag ka magbabalato pag nananalo ka, dahil mabilis ka mawawala ng buenas na oras. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 8:30 ng umaga, may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 57 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, magbibigay sa iyo ng kamalasan para matalo ng madaming pera. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng ikatatalo ng araw. Sa umaga ay alas 3 hanggang alas 6:20 ng umaga, may ikatatalo na 55 negatibong minuto. At sa hapon sa alauna hanggang alas 4:05 ng hapon may ikakatalo na 53 na negatibong minuto. Sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, at sa player na madumi ang mukha dahil magbibigay sila ng kamalasan sa iyo.
Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 6 hanggang alas 8:40 ng umaga, may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:35 ng hapon may ikatatalo na 43 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 ng umaga, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa player na masyadong mabango ang amoy dahil magbibigay sa iyo ng kamalasan.
Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:30 ng umaga, may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo, umiwas ka sa kulay gold. Magbibigay ng kamalasan sa iyo para matalo. Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 6:50 ng umaga, may ikatatalo na 45 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo, umiwas ka sa kulay green at sa player na mataba, dahil pwede kang malasin kagad at matalo.
Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas 5 hanggang alas 7:45 ng umaga, may ikatatalo na 43 negatibong minuto, at sa hapon sa ala-una hanggang alas 3:30 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng gabi, may ikatatalo na 51 minutong negatibo. Mas mainam sa iyo ang laging matahimik pag ikaw ay nananalo, para makaiwas ka na makuha na ng oras na buenas.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas 4 hanggang alas 7:15 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 50 na negatibong minuto, sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo, umiwas ka sa kulay brown, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo.